Magandang araw mga kabopols. Sabihin na natin agad, sa langis yumaman ang Middle East. Ang itim na ginto na ito ang nagbago sa kapalaran ng mga bansang nasa gitna ng disyerto. Mula sa mga tribong nakatira sa tigang na lupa, bigla silang naging ilan sa pinakamayayamang bansa sa buong mundo. At dahil sa langis, nabuo ang mga modernong lugar tulad ng Saudi Arabia, Dubai, Abu Dhabi at Qatar. Mga lugar na ngayon ay simbolo ng yaman at kapangyarihan. Noong unang bahagi ng twentieth century, nadiskubre ang napakalawak na reserba ng langis at natural gas sa Middle East. Sa katunayan, tinatayang halos kalahati ng lahat ng langis sa buong mundo ay nasa rehiyong ito. Dahil dito, naging sentro ng pandaigdigang enerhiya ang Gitnang Silangan. Kung iisipin mo, halos lahat ng industriya sa modernong panahon, mula sa transportasyon, kuryente, hanggang sa paggawa ng mga produkto tulad ng plastic, ay umaasa sa langis. Kaya habang tumataas ang demand, lalong lumalaki ang kita ng mga bansang ito. Aminin na natin, kung wala ang langis sa Gitnang Silangan, maliit lamang ang tsansa na magiging matagumpay ang rehiyon sa pag-abante ng kabihasnan. Bakit? Dahil kung titignan natin, ang Middle East ay isang rehiyong disyerto. Kulang sa lupaing maaaring taniman, limitado ang tubig, at hindi rin ganoon kasagana sa iba pang likas na yaman. Ang langis ang nagbigay sa kanila ng napakalaking bentahe sa pandaigdigang ekonomiya. Pero nararamdaman na rin ng mga bansang ito na hindi panghabang buhay ang yaman mula sa langis. Kaya unti-unti nilang pinapalawak ang kanilang ekonomiya mula sa turismo, real estate, teknolohiya, edukasyon, hanggang sa renewable energy. Halimbawa, ang lungsod ng Dubai sa U A E ay naging global hub hindi lang sa langis, kundi dahil sa pamumuhunan sa turismo at negosyo. Ibig sabihin, nagsisikap silang ihanda ang sarili para sa panahon na unti-unting mawawala ang kahalagahan ng langis. Pero mahalagang tandaan, hindi lahat ng bansa sa Middle East ay pantay-pantay ang yaman. May mga bansang sobrang mayaman gaya ng Saudi o U A E, pero meron ding lugmok sa hirap tulad ng Yemen o Syria. Ibig sabihin, ang yaman ng langis ay hindi otomatikong nagdudulot ng kaunlaran. Malaki rin ang epekto ng pamumuno, politika at stabilidad ng gobyerno. Minsan may maling akala na lahat ng tao sa Middle East ay milyonaryo. Hindi ito totoo. Malaking bahagi ng kayamanan ay nasa kamay ng estado at royal families. At bagamat marami silang social benefits gaya ng libreng edukasyon at healthcare, hindi ibig sabihin na lahat ng mamamayan ay may marangyang pamumuhay.
Sa huli, ang yaman ng Middle East ay nakaugat sa langis, sa lokasyon, at sa kakayahan ng ilang bansa na mag-innovate at mag-diversify. Ngunit ang tunay na hamon mula sa kanila ay kung paano mapapanatili ang kaunlaran sa panahong unti-unting lumilipat ang mundo sa renewable energy. Ang tanong ngayon, kung maubos ang langis, mananatili pa kaya silang pinakamayamang rehiyon? Mag-comment kayo sa baba, gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli, mga kabopols.